Hello, magandang umaga po. Nandito po ako ngayon sa airport dito po sa Jeddah. Okay? Ito po ay paalala po sa mga OFWs na umuuwi ng Pilipinas. Kahit gaano po kalaki ang problema po ninyo, dapat po presence po ang inyong pag-iisip sa inyong mga gagawin po sa pag-uwi sa Pilipinas. Kaya po ako nandito sa airport ngayon ay para sunduin sana yung isang OFW na humingi ng tulong sa akin. Kahapon pa pala siya naiwan ng eroplano dito. Okay, so napag-alaman ko na dalawang boarding pass pala yung hawak niya at ang nakita niyang boarding pass na may flight ng 7 p.m., yun ang inantay niya. Hindi niya tiningnan na yung palang 7 p.m. na flight pa yun ay Bahrain to Philippines, to Manila. At ang kanyang Jeddah to Bahrain na flight ay alas 5 pa ng hapon. Kaya hindi siya nakasakay ng eroplano. So pumunta po ko rito ngayon sa airport para sunduin po siya. Akala ko nasa labas po siya ng airport pa, nasa loob ng airport, hindi siya sa immigration, para dalhin siya sa Bahay Kalinga sana. Pero nanlumo ako dahil wala na pala dito sa airport, nasa loob na po ng immigration si ate at hindi na pwedeng lumabas dahil exit na po siya. So ngayon humingi po siya ng tulong para mabigyan po ng ticket pauwi ng Pilipinas. Kasi yan po yung isang problema, kasalanan po ni ate yung nangyari sa kanya, kaya siya po ngayon ay na-standby sa loob ng immigration. So tayo po ay nakipag-usap po sa ating Migrant Workers Office sa Jeddah para humingi po ng tulong para po mabigyan po ng ticket uli na bago si ate. Kasi hindi po kasalanan ng airline eh. Kasalanan po ng worker yan. Kaya sasagutin po ng worker yung ticket niya. Eh wala na po siyang kapera-pera dahil sa kanyang kwento sa akin, siya po ay biglang pinauwi ng employer. Kahapon, hindi niya po alam yung napauwi siya kasi itinransfer po sa iba, kaya lang hindi nagkasundo yung dalawang employer sa presyo. Kaya ang ginawa po ng sabing employer ay pinauwi po siya sa Pilipinas. Kaya kahapon bigla po siya. So, ngayon, yan po ang kanyang dahilan na nagutang daw ang kanyang isip, hindi niya na naisip na ganoon. Mali po yun, hindi po dahilan yun. Dahil po kahit anong mangyari, kahit problematic po tayo, dapat po, pag meron tayong gagawin lalo pa't pagbabiyahe, alam din po natin kung ano po ang pwede natin gagawin para hindi po tayo magka-problema. Katulad po na nangyari ngayon kay ate, na nagka-problema po siya ngayon dahil hindi siya nakasakay ng eroplano. So magsilbing aral ito sa iba pa, presence of mind, pag kayo po ay nasa ganitong sitwasyon, lalo pa kung dalawa po ang inyong boarding pass, tingnan po ninyo hindi lang po yung time ng flight, tingnan nyo rin po kung saan nanggaling ang flight. Lalo pa't dalawa ang inyong boarding pass. Pwede kayo magkamali, pwedeng yung Jeddah po ay napunta sa, katulad sa kanya, ang natingnan niyang boarding pass po, yung boarding pass ng Bahrain to Manila. Kaya please, mag-ingat po kayo. So I hope na sabi sa akin ng ating Migrant Workers Office sa Jeddah, they will do their best para matulungan si worker dahil wala naman silang pwedeng sisihin yan, hindi na pwedeng sisihin ng agency tsaka ang employer din nakapasok siya ng immigration.
So ngayon, wala rin magagawa kundi tutulungan na lang si worker sa pag makakuha ng ticket. Then sinabi ko sa worker, dahil wala siyang pera, na huwag ka mag-alala dahil yung ticket mo from Manila to Pagadian, eh tutulungan ko po kayo, sabi ko sa kanya, pakikipag-ugnayan tayo sa OWWA sa Manila para po mabigyan kayo ng ticket. So ito po ay isang paalala po sa inyo. Please po, mag-iingat po kayo. Siguraduhin po ninyo na lagi pong present ang inyong pag-iisip, lalo-lalo po sa mga ganitong mga bagay. Ito po si Ka Bong.